Inintriga ni Martin Romualdez ang dating liderato ng Senado dahil sa pagkakaupo at pagdinig ni Senator Marcoleta sa Blue Ribbon Committee dahil marahil sa pananaw niya ay hindi siya safe kay Marcoleta. Ngunit, Ginoong Pangulo, sa hindi niya inaasahang pagkakataon, nung araw ding yon, nagsalita ang mga Discaya, pinangalanan ng 17 congressman na kasosyo niya, kabilang ang pagbanggit na naman ng pangalan ni Martin Romualdez.
Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Isa na naman po itong patunay, Ginoong Pangulo. Kapag ka nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliring nakaturo pabalik sa'yo. Pangatlo, sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee kung saan ni-name drop ako ni Usec Bernardo, bagaman inamin niyang personal na mismo na hindi niya rekta akong nakausap o binigyan ng anuman, bigla namang tumestigo si retired Master Sergeant Guteza at muling pinangalanan si Martin Romualdez na hinahatiran daw niya ng pera sa mismong bahay nito.
Maleta ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co, ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Gamit ang script niya sa pagturo sa akin, ayan na naman. May tatlong daliring nakaturo palagi pabalik sa kanya tuwing ginagawa niya yan. Ulitin ko po for the record, Ginoong Pangulo, ang sinabi ni retired Master Sergeant Guteza. 35 maleta ng pera na naglalaman na mahigit kumulang 48 milyong piso bawat isa o kulang-kulang 1.7 billion pesos sa isang delivery ay di umano hinatid niya sa iba't ibang bahay, sa iba't ibang pagkakataon ni Martin Romualdez.